Mula ng kilalanin ng kanilang mga kaanak ang mga namatay sa nasunog na pabrika ng uh, tsinelas sa Valenzuela sa pamamagitan ng prosesong Disaster Victim Identification. Alamin natin mula sa live report na ito ni Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Jiggy. Nanumbalik ang pait na nadama ng isang kaanak na nawalan ng mahal sa buhay makarang ipresenta ng P N P Scene of the Crime Operatives kanina sa mga pamilya ng mga namatay sa sunog sa Valenzuela, ang mga personal na kagamitan kanilang na-recover mula sa mga katawan ng namatay sa sunog. Disaster Victim Identification ang tawag daw dito, Jiggy, ipresenta ng P N P SOCO sa pamamagitan ng PowerPoint presentation. Ang larawan ng mga alahas ay pera at ultimo piraso ng mga damit na kanilang nakuha sa fire scene. Halimbawa rito ang dog tag na nakuha sa SOCO sa fire scene ng kanilang ipakita. Nakilala ng isang babae ang dog tag na pag-aari raw ng kanyang pamangkin. Ang iba naman, Jiggy, sa pamamagitan ng mga alahas at relo, nakilala ang mga biktima. Sa presentation, naka-indicate ang mga na-recover na personal belongings sa bawat labi na ngayon pansamantala na munang inilibing sa Valenzuela Cemetery. Bagaman at hindi higit sa sampu kataon tumindig para sabihing pag-aari ito ng kanilang mga mahal sa buhay, hindi pa rin nawawala ng pag-asa ang ilan pa sa mga kaanak ng mga biktima na makikilala pa rin ang kanilang mga kaanak. Ayon naman sa P N P, bagaman at malaking tulong ang prosesong ito at nagkaroon ng linaw ang Disaster Victim Identification, Jiggy, aantabayanan muna ng P N P ang resulta ng D N A bago ipa-claim sa mga kaanak ang labi ng mga biktima. Jiggy.
Maraming salamat, Emil Sumangil.